Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo ay mag-ingat kayo palagi mga kabayan. Dito na naman tayo sa Pasay Manila Bay Reclamation Project upang mag-update mga kabayan. Mayroon tayong ano dito, nakikitang nagtatambak. Ayan, sa tapat ng dulo ng ano yan mga kabayan, MOA. Ayan, sa kabilang dulo. Oh, ayan. Ito yung huling tinambakan nila mga kabayan simula nung pinayagan na ano magtambak dito sa tapat ng MOA o SM Mall of Asia mga kabayan. Ayan. Yan yung barko. Tingnan natin, close natin na konti. Ayan. Ayan mga kabayan. Lawak na oh. Oh, ang dami ng kagamitan dito mga kabayan oh. Ayan. Patag na. Patag na dito sa ano, lawak pala oh, hanggang doon na sa ano mga kabayan oh. Kalagitnaan. Oo. Ayan, yung mga kagamitan na naka ano diyan, may nilagay na silang kagamitan diyan mga kabayan. Ayan. Oo. Pero hindi pa masyadong ano, mataas to, mas mataas yung mga ano unang ginawa nila mga kabayan. Baka ano pa yan, lalagyan pa yan sa ibabaw, dadagdagan mga kabayan. Oh. Ayan, silipin naman natin yung sa ibang parte mga kabayan, kung makikita nyo. Andun yung mga barko sa gitna, naka-standby silang lahat dun. Ayan. Close natin konti. Ayan. Medyo mapagkas yan, kaya ganito ang itsura ng ano mga kabayan. Oh. Maputi, parang ano, nagiging black and white. Ayan.
Pero pag blue na blue ng kalangitan ay napakaganda yung kulay. Ayan. Mayroon din nagtatambak pero ano, nakatalikod tong barko na to mga kabayan. Subukan natin pupunta doon sa kabila, doon sa kabilang dulo. Kung matatanaw natin yan, itong nakatalikod na barko na yan, yan. Yan ang mga kabayan. Oh. Ayan. Nagtatambak din yan kanina. Hindi natin makita yung harap. Ayan. Oh. Subukan natin pupunta dun. Ayan. Ayan, punta tayo. Samahan niyo ako mga kabayan. Tara na. Ayan mga kabayan, bali ano yung nagtatambak pala dito. Tatlo yung ano natin, natatanaw natin. Pero nasa kalagitnaan, magkakalayo. Hindi dito sa ano, malapit sa seawall ng SM Mall of Asia. Ano, may maaga kasi nagtambak kanina. Kaalis lang nung dumating tayo. Dito siya nagtambak. Oh. Ayan. Diyan kanina. Ayan. Ayan naman yung isa nagtatambak, nakatalikod lang mga kabayan. Doon sa kabilang island yan. Ayun naman. Sa kabilang island din mga kabayan. Kakalayo sila. Ayan. Natin nga. Ayan. Layo, malayo dito. Oh, oh, ayan. Eh, itong nasa tapat natin ay malapit sa seawall ng SM Mall of Asia mga kabayan. Ayan. Oh, punta tayo dun sa kabilang dulo. Oh, ganyan kalayo mga kabayan. Oh. Makita niyo. Ayan. Ayan, punta tayo. Ayan mga kabayan, dito na tayo sa ano. Malapit na sa dulo. Ito yung tinambakan kanina. Oh, doon lang dulo mga kabayan. Oh, kabilang dulo. Malayo pa. Oh, andun yung barko na nagtatambak sa gitna. Oh.
Ayan mga kabayan, dito na yun matatanaw mo yung ano dito. Dito tayo sa malapit sa dulo mismo mga kabayan. Ayan yung barko na nagtatambak dyan. Ito. Ayan oh. Sa ibang isla. Ayan. Sa kalagitnaan mga kabayan. Ayan. Oo. Ayan, dalawa yung nagtatambak doon mga kabayan. Dito naman kanina yung ano, yung isang ano nagtambak kanina, hindi natin ano naabutan na nagtambak. Paalis na nung dumating tayo. Mas maaga pa sa atin mga kabayan. Ayan. Dito yung tinambakan niya. Oh. Ayan. Oh, nagabundok na buhangin. Ayan. Oh. Siguro ano kahapon dito. Ang daming natambakan dito mga kabayan, dito banda. Oh, kahapon siguro nagtambak yung ano, iba. Oh. Ayan, doon yung isa mga kabayan. Ayan ang ano sa kabilang ano naman, dulo na yun mga kabayan, kabilang dulo nagtatambak doon. Oh. Ayan mga kabayan. Ito na yung kabuuan nito. Dito na tayo sa kabilang dulo. Ayan. Ganyan na yung lawak ng reclamation dito. Yun, tapat ng MOA mismo yan mga kabayan. Hanggang dun sa ano yan. Oh. Ayan oh. Yung mga building doon ay iba na yung may-ari dyan. Hindi na MOA ng tawag doon siguro. Ayan. Ito dire-diretso na sa ano yan mga kabayan, oh, gate na. Yung itong itinira nilang daanan ng mga barko, mga yate. Ayan. Wala na rin yung ano dito banda, oh. Yung dredging vessel. Siguro malalim na dyan mga kabayan. Ayan. Diyan siya na ano, may nagtatambak dyan mga kabayan. Ayan. Oh. Siguro ididiretso nila dyan mga kabayan dito. Ayan oh, sa dulo. Kaya tinatambakan na ngayon dyan. Ayan.
Ayan. Ayan mga kabayan, ito na yung latest update dito sa Pasay Manila Bay Reclamation Project. At shoutout nga wala sa lahat ng OFW, mga immigrant sa ibang bansa. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout din sa lahat ng vlogger. Shoutout din sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawang suporta. Shoutout din kay Kadi Official. Ayan, kay Idol Douglas sa Gubang Baykada. Mega mega loud shoutout sa inyong lahat. Shoutout din sa lahat ng OFW, mga immigrant sa ibang bansa. Ayan, shoutout sa inyo lahat mga idol. Shoutout din kay Kuya Yo, kay Ate Lynn, kay Kuya Rick, sa aking misis. Ayan, sa utol ko dyan sa Honolulu, Hawaii na si Nestor. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan sa Honolulu, Hawaii. Ayan. Ayan. At shoutout din kay Ma'am Jasmine, ayan, kay Ma'am Princess Priya, ayan. Mega mega loud shoutout sa inyong lahat at pagpalain na ng Diyos. Ingat kayo palagi. God bless us all. Bye.